All the times that they said it's impossible, they build the hurdles, the walls, and the obstacles. When we're together, you know we're unstoppable now. I'm not afraid to tear it down and build it up again. It's not our fate, we could be the renegades. I'm here for you. You won't let go. Let's start again. We could be the renegades. I'm not They've been holding us down. They've been telling us to change our voices.
So, hello everyone. It's currently 2:30 in the morning and I'm very, very curious kung anong meron sa labas at kung gaano kalamig sa labas. So, nagising ako para dito. <laughs> Gusto kong itry talaga. Teka, medyo madilim. Buksan natin yung ilaw. Ayan, better. So, gusto kong itry kung ano nga bang meron sa labas ng ganitong madaling araw, 2:30 in the morning, and nakikita niyo yung mata ko, bagong gising, magang maga pa, tsaka medyo mahapdi yung mata ko, hindi ko alam kung bakit, dahil ba sa puyat or what. Pero, itry natin pumunta sa labas. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, pero gusto kong pumunta ng Konbini or ng Don Quijote. Ewan ko, itry lang natin. And i-experience lang natin yung ganitong oras, 2:30 in the morning. And ano ba ang temperature sa labas? Oh, wow! So, ngayon it's -5. So, ano nga ba ang pakiramdam ng -5? Well, na-try ko na ng -12 or -13 sa South Korea. And <laughs> malamig siya, masakit sa kamay as usual. May heat pack naman tayo na hindi naman effective. <laughs> So well, try na natin. Magsasapatos lang ako and let's go. Sana kayanin natin yung lamig sa labas. Ay, well, muntik ko na makalimutan ang wallet. Kasi yung wallet natin, baka makalimutan. Coin purse and wallet. So yung wallet ko, ganito na lang. Hindi na ako magdadala ng bag dahil hassle. Then, hindi, sa likod na lang yung wallet. Here.
Buti na lang marami akong bulsa. Here na lang. So, nilagay ko sa mga bulsa ko yung wallet ko. Then, shoes na ako. Fairness, naiinitan na ako sa ano ko ah. Sa suot ko. <laughs> Kasi nakabukas din yung heater. Ah. Ayan. Okay. Done. Let's go, guys. Oh, muntik ko na makalimutan ang susi ko is. So, do not forget your keys. At huwag niyo siyang iwawala. So, for now, saan ba siya mas safe? Kasi pag nawala siya, nako, 5,000 one tuloy. 5,000 Japanese yen or 2,500. Safe kaya dito? Or sa bulsa. Ah, init. Ito na nga lang. Okay, let's go na guys. Let's go. Pero patayin ko lang yung ilaw. Dalhin ko na rin yung heat pack na parang hindi naman effective. Lagyan natin dito. Okay. So, try natin na ma-experience yung lamig sa labas. Elevator. So, parang haggard ko tignan. Kasi bagong gising nga.
Oh. So, oh my God. Lamig. So, still the same. Malamig. Nakakaamoy ako ng masarap na pagkain. Ay.
俺でもああいう風に言われるの苦手すぎて。
Dito tayo maglakad sa kabila guys kasi ayoko na masyadong mataong nakakasalubong. So ayun, naglakad-lakad lang ako guys. Night stroll. Masaya. Masaya siya. Malamig. Kaya naman ng lamig. Kasi kapag pupunta kayo dito, try nyo gumala ng gabi. Marami kayo makikitang lasing. <laughs> Nakakatuwa. Sana sa mga susunod na araw, uulan ng snow. Pero umulan naman kanina. Umulan naman kanina. Pero para siyang ambon. Ambon ng snow. Parang ganun. Pero yung ambon niya is malakas. Okay, di ako makadaan doon. So, dito tayo. Malapit na ako sa hotel pero napagdesisyonan ko na gumala pa. So, ayan. O, diba? Ang kapal ng snow, guys. Gusto kong akyatin kaso takot ako baka madulas ako. Diba? Ang ganda niya. So, ganito ang itsura pag gabi. Okay, tawid ulit. Lubak-lubak na parang espalto. Itong part na to maganda, oh. Pero hindi ko siya hotel. Sa other side yung hotel ko. Ayan. Ayan, dito na yung hotel ko banda. Pero gusto ko maglakad pa dun bandang diretso. Alam niyo yung mukha ko, manhid na. <laughs> Manhid na dito. Dito. Yung tenga ko ba? Manhid din yung tenga ko, hindi ko nararamdaman. Kaya gusto kong iganon yung tenga ko. Ayan. Gusto kong takpan yung tenga.
<laughs> Ayun na yung hotel ko, T-Mark Hotel. So, ayan, dyan lang yung hotel ko. Pero maglakad-lakad pa tayo, guys. Habang wala pa masyadong tao. <laughs> So, pagka hindi ko na nararamdaman yung kamay ko, nilalagay ko na lang sa bulsa ko tapos hinahawakan ko yung aking heat pack. Kasi masakit siya sa kamay. At feeling ko, <laughs> yung parang sobrang sensitive niya na maano. Try natin humawak ng snow, guys. Yan, sige, kuha tayo. Dito sa liwanag. So, <sighs> oh my God. Ang lamig. Ang sakit ng kamay ko. Alam niyo yun, humawak kayo sa yelo ng napakatagal. <laughs> Ganun yung pakiramdam. Ayan, diretso pa tayo. Ayun, okay, go na. Humawak na ulit ako sa heat pack ko dahil nasakitan nga ako. <laughs> Nasakitan ako. <sighs> Itong kamay naman, kabilang kamay naman. So kahit na, ay, ano to? Mahal naman, 800 yen. Sapporo Bar. Mahal. Kakain na lang ako sa kainan. Kasi gyoza, 800 yen. Sabihin na lang natin mga 350 pesos siya, di ba? Sinong hindi mamamahalan dun? Oh, ang ganda. Kaso baka masita ako pag pumasok ako dun. Family Mart. Ang gusto ko sa Family Mart, katulad nga ng sinasabi ko, is Famichiki. Ayun, nandun yung Family Mart. Akala ko nung una walang Family Mart dito kasi puro Lawson yung nakikita ko. Meron pala. Baka konti lang yung branch.
Napaka-aesthetic naman ng mga ibang hotels dito. Ay, oh my God, may uwak. Nagulat ako. Ang laki niya. Napakalaking uwak. Meron din silang 24/7 na grocery dito. Grabe oh. Ayan oh, ito yung mga sinasabi ko mga maduduming snow, mga putik na may kasamang snow. So, pangit na siya. Hindi na siya kaaya-ayang anuhin, <laughs> tignan. Dito naman tayo. Ayan, kapal pa rin ng snow dito. Nakakatuwa. Mas mataas pa siya sa tao. Gusto kong humiga, kaso baka may makakita sa akin, nakakahiya. So, tapakan natin. Diba? Ay, shucks. Baka nalagyan yung paa ko. <laughs> Nakakatuwa. So, guys, oh, look oh, mas mataas pa sa akin yung snow. Grabe, lampas tao. Super happy. Kahit na mag-isa ako, super happy na na-experience ko tong snow na to. Na ang kapal-kapal. Alam nyo guys, hindi ko alam kasi nung nasa bus ako, parang feeling ko nakita ko na tong eksenang to na umuulan ng snow kasi sobrang kapal ng ulan ng snow. Parang sabi ko, parang na-experience ko na to. Tapakan natin guys. Oo. <laughs> Anyways guys, babalik na ako ng hotel. Please like and subscribe sa aking YouTube channel and sana ma-reach ko yung 100K this 2024. Yun yung goal ko, maka 100K ako subscriber. Kahit 1,000K, 1,000K, kahit 1,000 subscribers pa lang ako. <laughs> Siyempre, i-aim natin yung magandang goal na maka 100,000 and makuha yung silver play button. Yan lang guys. Thank you!
좋아하면 원래 다 이렇다던데 너의 한마디 한순간이 소중해서 아껴두고 싶고 나만 보고 싶어서 쓸데없는 질투만 늘어. 좋아하면 원래 다 이렇다던데.